Saan pupunta, Mami?
Diyan lang, sir. Dito lang, sir.
Ha?
Dito lang, sir.
Wow, nalaga mo anak mo ah.
Ayan. Dito na lang tayo. Ilagay ko na dito, sir.
Saan pupunta, Mami?
Diyan lang, sir. Dito lang, sir.
Ha?
Dito lang, sir.
Wow, nalaga mo anak mo ah.
Oo, sir.
Wow, bait naman ni Mami Lisa.
Dito na lang tayo magkape, sir. Ay, doon ko kumuha ng tinapay. Gusto mo tinapay? Ha?
Wow, bait naman ni Mami. Nalaga niya ni...
Magkape kayo na, sir?
An- Opo.
Ito, oh.
Ay, nagtimpla kami ng kape?
Walang tinapay sa kape.
Ay, opo. Sige, Mami. Bibigay mo sa...
Anak ko, sir.
Wow, bait naman ni Mami.
Oo, sir.
Yan po ang problem ni Ate Liza mga kababayan, no? Nialaga niya yung kanyang anak dito sa Daddy Frankie's house.
Hawakan mo na yung tinapay. Ayan. Dito na lang tayo. Merienda namin, sir. Ito, ito yung tinapay. Nasira yung sinilas ko, sir, kanina.
Ay, bakit po?
Wala, yung sinilas natin Maricel siguro yan.
Ay, niram mo yung kay Ate Marcelo. Sige po, bibilang ka ng Daddy Frankie, ha?
Oo, sir.
Ayan. Mabait naman ni Mami. Nalaga mo agad ng anak mo, ha?
Oo, sir.
Unti-unti nang babalik yung ano mo, Mami, ah.
Sabi ng asawa ko, uuwi rin sir. Ihatid tapos uwi rin dito.
Hmm, namamasyal-pasyal sila.
Oo, sir. Uuwi na doon sa bahay namin, sir.
Ay, ngayong araw, uuwi sila.
Ikaw, sir, ah. Ay, uwi ba, sir?
Ano po, may alagaan, titignan si Dad, si Kuya Bini ng ano, yung mga alaga niya daw.
Oo, uuwi, sir.
Oo.
Ah, ihahatid ko ngayon, sir?
Nasaan pala si Manong Bini?
Ay, ah, sir, sa likod.
Di ba yun yung tinimpla mong kape kanina?
Oo, sir.
Ay, bibigay mo sa kanya.
Oo, sir.
Ah, sige, kunin mo na mami, punta tayo sa likod, dali. Samahan ka namin sa likod na.
Oo, sir.
Opo.
Kukunin ko na itong bata, sir.
Sige. Opo, sige po. Kami nang bahala sa kape namin.
Oo, sir. Kukunin ko sa tinapay, sir. Hindi na.
Kami na po, mami, kami na.
Magkape kami na lang, sir. Sir.
Opo.
Okay na, na kami na po bahala.
Oo, sir.
Bandam! Tulungan mo kami. Ay. Tulungan mo kami, Bandam. Tulungan mo kami.
Kape.
Opo.
Sige.
Ha?
Oh.
Dandan lang ha.
Tandaan lang.
Tayo para ano, tahimik.
Oh, dito na sir.
Opo, lipat tayo ng pan. Kuya Bandam, thank you. Dito, lagi mo dito, Kuya Bandam. Ayan, very good si Kuya Bandam.
Anak mo yun, Reza.
Anak ko, sir.
Alaga mo.
Oo.
Ah, ah, ano, anong, Reza, anong pangalan niya?
Junior, sir.
Ha? Doon yun.
Junior, oo, sir.
Anong pelido?
Hindi ko alam, sir.
Hindi maalam.
Noriel.
Oo, sir.
Noriel, Noriel.
Noriel siguro, sir.
Ang, ang pangalan niyan, Reza, ah, Dorian.
Oo, sir.
Eh, yung anak mo, papasok na.
Pap sabi nila uuwi sila, sir, ngayon.
Uwi, uwi talaga na yun, pasukan niya. Eh, yung anak mo, papasok na eh.
Oo, sir. Oo, sir, uuwi sila ngayon.
Oh. Kasi yung, si, yung pangalan si, si, si Bine, uwi na. Ikaw, ikaw dito ka lang by tubo.
Dito na lang ako, sir.
Oo.
Oo, sir.
Masarap ang bu buburon.
Nasaan?
Hindi yung buburon masarap.
Masarap, sir.
Oh. Ta ano na mo suman.
Kuya Leslie. Kuya. Kuya.
Oo, sir.
Hinay mo suman, masarap.
Oo, sir. Masarap yun, sir.
Suman. Nabalot ang dandang sa ating.
Oo, sir. Ito, oh, tinapay. Masarap ito. Apay ayaw mo, sir, tinapay?
Saan?
Ito, oh, sir.
Meron kang pan price ah, ang anak mo ah.
Oo, sir.
Tamakto ah. Pan price.
Kasi may pasok, uuwi yung mga anak ko ngayon.
Ha?
Uuwi ngayon.
Yung mga anak ko uwi na yun, may pasok sila.
Oo, sir.
Nunes na yun eh. Nunes.
Oo, sir.
Oh.
Ako matagal pa akong uuwi.
Ha?
Matagal pa.
Tatay, hindi ka uwi. Ah, Rita, hindi ka uwi. Tatay, ah, ah, marami kayo, marami kayo naman damot eh.
Ha?
Tatay, hindi ka madaling eh. Dito, dito, dito ka muna.
Dito muna ako, sir?
Oh. Tatay, ah, hindi ka na madaling eh. Marami kang inumin damot.
'Pag nainom ko yun Bago ka uuwi sa bahay namin?
Oh, <laughs> yung damot. Uh, uh, ubusin mo yung nari. Damot, inumin mo tuloy-tuloy. Natapos mo inumin yung damot.
Bago ka uuwi?
Ah, pwede ka na uwi. Oh, kana, padaling ka muna.
Pwede na ako
Madaling ka na, uwi ka na. Tata, hindi ka madaling eh. Dito ka lang. Pasupo eh.
Ma'am Binay! Makataw! <laughs> Hindi ako sasama.
Kuha ka ng tinapay mo.
Sasama na ako, uuwi na rin ako.
Hindi ka uwi, dito ka lang.
Dito ka, dito, dito, dito.
Oh.
Kuha ka na.
Sabi ng anak ko, sir, hindi ako sasama sa bahay namin.
Oh, bigyan mo si mami mo.
Oh, huwag ka uwi, dito ka lang. Pasupo. Padaling ka muna.
Mapagaling muna ako, sir, bago ko uwi.
Ano meron dito?
Kuha ka lang doon, Junior. Junior, kuha ka lang doon. Oh, dito ka, dito ka.
Pati naman ako, gusto ko nang umuwi sana.
Kuha ka dito. Kape mo, kape dito, nandito yung kape mo.
Pero hindi pa pwede.
Ha? Kuha ka po. Saan? Ay, ito? Oh, kuha ka na. Kuha ka na.
Bakit, sir?
Yan.
Uwi na rin ako.
Okay, okay, kainin mo na yan. Say.
Opo, malapit na mami para malagaan mo yung mga anak mo, ano?
Ah.
Ay, malapit na ma, sir.
Opo, mami, malapit na po.
Hawakan mo karon.
Ah, ang ano po ni Daddy Frankie, sabi niya po, dito ka
Ah.
Wala ko lang.
dito ka muna po para tuloy-tuloy po ang paggamot na pag
Ah.
Pero makauwi naman ako sa bahay mo naman, sir.
Kape mo. Hawakan mo mabuti.
Opo.
Hindi maaga.
Ha, kuha ka na lang isa-isa lang.
Uwi ka na. Ito.
Ano ka daw?
Ayaw mo na? O, sige, uwi kayo na. Pauwi na kayo.
Isa-isa lang ano. Wala namang pagkain si Kuya mo bandam.
Mamimiss kayo na naman.
Wala siyang pano, pagkain kawawa.
Uwi kayo na.
Isa lang kuha ka lang isa. Kape mo bandam.
Eh, tapos kape.
Dito na kami.
Kape.
Hindi, meron na kami dito.
Magkape ka.
Hindi nila maubos to.
Ma?
Ikaw, kape.
Oh.
Bigyan mo si Kuya mo bandam. Ako na ako. Kasi si pabo mo kay Kuya mo bandam yun eh.
Uwi kayo na sa kuya mo.
Kumuha ng tinapay.
Gusto mo na mauwi? Uwi kayo na.
Huwag mo ilagay sa tubig.
Hmm. Daw daw.
Ah.
Tutok.
Ah, ito, kape. Ay, mo.
Tataw.
Saw-saw. Hindi, hindi papasok yan. Kunti-kunti lang ang ganito, oh. Biyak mo. Mm. Yan. Saw-saw mo. Yan. Papagupitan namin ito para mag gumanda.
Mm.
Gumapo. Mag-aral na sa pa, Martes. Lunes ngayon eh. Kain na, kain na. Kape na kape. Ubusin yung pagkain mo.
Hmm, kaya na.
So nandun ako, hindi ko naman pinapabayaan mga bata. Pag nandun ako, ako naman nagbabantay sa kanila doon.
Yun, maraming maraming salamat Manang Bini sa kayong kabu- kabaitan, sa huwarang ama, ano, na sa kabila ng lahat ng ng nangyayari, ah, nandiyan ka pa lagi, nandiyan ka palagi para sa mga anak mo. Hindi mo sila pinapabayaan, lalo, lalo na sa pagmamahal mo kay Ate Liza, no? Ikaw yung tumayong ilaw ng tahanan at ah, ama sa iyong mga anak.
Dito ka lang, dito ka lang.
No, napakabait ni Manang Bini, mga babayan. Ayan. So, maraming maraming salamat sa lahat-lahat mga kababayan ng suporta ninyo, lalo-lalo na kay Ate Liza mula nung
Ha?
Yay!
matulungan ng Daddy Frankie at napagamot sa pagamutan, nadala sa pagamutan.
Eh, kainin mo na, kainin.
Hanggang ngayon sa ah, pag-aalaga ng team dito sa bahay ng Daddy Frankie. Sinusubaybayan niya siya at sinusuportahan ng Daddy Frankie sa kanyang adhikain na makatulong sa mga nangangailangan.
Oo, kainin mo, kainin mo.
Oo.
Ubusin niyo yung kape niyo, bu- ubusin niyo.
Oh. Oh.
Marami ka pang kan, maintenance na gamot.
Marami pa akong gamot. Madida pabulisan.
Hindi pwedeng hindi mo kainin lahat yun.
Marami pa akong gamot sa ano,
Marami.
Ha?
marami pa akong gamot.
Oo, oh, tatay, tatay, marami kang damot, inumin. Mas madaling ka na, pag karuwi.
Kasi nga pala, may tatanim pala tayo doon. Yung kan, para maalala ni Daddy Frankie yung tinanim mo doon. Para makikita niya paglaki. Maalala ka. Kaya magtatanim tayo.
Magtatanim kayo, ah.
Mamamasyal tayo dito. Kaya magtanim tayo na para maalala.